Hello guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel. Today's vlog guys is magluluto tayo ng Maggi soup para sa amo guys. Ito guys, <clears throat> Maggi. So habang tayo ay nagluluto, maghuhugas tayo ng baso at danda. Thermos guys. Tapos na akong kumain guys. Nag-ulam ako ng itong uh, isda. Yung tira ko kahapon. Ay, kaninang tanghali. So, magluto ako sila ng tiyan ng tira ng guys. Tatapon ko guys. Ano ba naman kayo? Lagi na lang kayo nagbe-bell. Diba? Kaya inuumpisahan nila ng bell, bell ng bell, bell ng bell. Ewan ko ba? Ganyan sila. Habang tayo nagluluto guys, meron tayong midnight coffee. Midnight coffee guys. Mm. Para hindi tayo makatulog mamaya kasi manonood tayo. Yun ang libangan guys. Masarap ito guys. Maggi. Chicken noodles soup. Tayo, hindi sila nag-uulam ng ganyan. Ulam nila guys. Kasi masarap. Sabi pa nila sa akin, alam mo bang lutuin? <laughs> Sabi ko naman, yun ang, ang inuulam namin nung bata kami, sabi ko. Are you sure? Gumanon pa sila. Kala nila wala sa Pilipinas yung ganyan. Kala nila dito lang ang meron. <laughs> Tawa ako. Are you sure? Ito muna.
Kunin natin yung mga ibang ano niya guys kasi maalat ito. Kukunin ko yung ibang soup. Maalat kasi yan. Ubusin ko lang itong kape. Wala nang init yung kape guys. Kasi palagi silang nagtatawag. Mm, sarap ng kape guys. Midnight coffee. Ito pala ang dinner nila kanina. Makarona makluta. Yung makluta sinasabi nila yung grilled na laham. Tapos yung pasta. Makarona makluta. Tingnan natin sa labas. <coughs> Yes. Dito ang labas namin. Yan, parang Pasko. Sa labas. Lalaki ng bahay. Yan, guys. Diyan sa labas, daanan papuntang sa mall. Doon. Mall na yan guys. Mall. Malapit lang dito. Lalaki ng bahay. Dito ang dirty kitchen namin. Mm. Dito ako naglalaba ng mga bedsheet. Malaki. Galing sa loob yun. Yan. Kukuha tayo ng sabaw guys. Kasi maalat ito. Tapos dagdagan natin.
Maalat kasi yung sabaw niya guys. Hindi maganda pag maalat. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching and don't forget to like and share this channel at pakipindot na rin po ng bell button. Bye!